Come, Holy Spirit, we need you. Come, Holy Spirit, we pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. And come to the weary of souls. And Lord, grant your sweet healing power. It touch us and make us whole.
Hello sa mga PESMA class, sa ating mga kapatid na walang tigil, walang pagkapagod sa pagsiwalat sa katotohanan sa buong mundo. No? Sa daily reflection ninyo sa Ebanghelyo patuloy, kahit isa lang ang makikinig, maganda na yan. Dahil sabi ni Kristo, sa pamamagitan ni Apostol Pablo, ibahagi ninyo yung natutunan ninyo. At sa pagbahagi ninyo sa natutunan ninyo, mailigtas nyo yung sarili ninyo, pati na ang inyong nakikinig. So, maganda yan. 1 Timoteo chapter 4 verse 16. So, patuloy kayo, be inspired with the Holy Spirit, and receive always the grace of God. Because the grace of God can empower us. Amen. Fight Maria, Tatak safety with a humble heart.
Bungad na panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Pagpalain kami sa aming pagtitipon ngayon para sa pulong na ito. Gabayan mo ang aming isipan at puso upang kami ay magtrabaho para sa ikabubuti ng aming komunidad at tulungan ang lahat na iyong mga tao. Turuan mo kaming maging bukas palad sa aming pananaw, matapang sa harap ng kahirapan at matalino sa aming mga desisyon. Ama, pinupuri ka namin magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 1 hanggang 16. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. So isang mapagpalang Biyernes po sa ating lahat. Una-una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating Poong Maykapal sa pagkakataong ito na ipinagkaloob niya po sa atin upang tayo po ay makapagbahagi ng kanyang mabuting balita. Kamusta po mga kapatid? Kamusta po ang Biyernes natin? Sa lahat na may mga devotion sa Sacred Heart at sa mahal na Poong Jesus Nazareno, sana naway nagawa natin yung ating mga pagde-devotion sa ating mga novenas sa araw na ito. Ako po'y nagpapasalamat sa lahat natin ng mga masugid na mga taga-subaybay, mga taga-suporta, tumatangkilik sa ating munting channel na ito. At sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga bago nating subscribers, marami pong salamat. Sa lahat na nagsishare ng ating mga videos, marami pong salamat sa inyo. Pagpalain po nawa kayo ng ating Panginoon. So mga kapatid, sa araw na ito ay pagnilayan po natin ang Gospel from St. John, chapter 14, verse 1 to 6. No? Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. I am the way, the truth, and the life. Yun ang sabi ng ating Panginoon. But kung ibabalik natin, no, ang ating gospel, sinabi ng ating Panginoon, huwag mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. So sometimes, mga kapatid, in our way of life, sometimes nawawala tayo ng pananalig, di ba? In times of trials, sabihin natin sa ating sarili na para bang wala na pag-asa, no? But remember these words na sinabi ng ating Panginoon, mga kapatid, huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. No? Baka klaro. Why we afraid, no? Siya na mismo nagsabi.
But sa ating buhay, ano ba ang naggagambala sa atin, no? O bakit tayo nababalisa? Because sometimes, mga kapatid, nangingibabaw sa atin yung buhay dito sa mundo, di ba? Yung bang iniisip natin na ay papaano na, no? Ako, paano ng pamilya ko? Bukas. Yun palagi, no? Yung nasa isip natin. But, kung titingala lang tayo sa langit at humingi ng gabay ng ating Panginoon, ay all these things, no? Ay talagang hindi ka mababalisa, no? Eh, kaso, paano tayo makalapit sa ating Panginoon kung yung ating ginagawa mismo ay hindi kaaya-aya, di ba? Paano mo natin maiinom ang isang tubig na galing sa imburnal, di ba? Parang ganun. So, kailangan din natin munang ipakita, no, sa ating Panginoon yung ating lubos na pagsisisi at tumalikod sa mga masasamang gawain. Para kung tayo man ay dumulog sa Kanya, ay may karoon tayo ng magandang daloy, no, ng grasya mula sa Kanya. At yung pandinig ng ating Panginoon ay klarong-klaro. At saka yung pananaw niya sa atin, klarong-klaro. Hindi tayo nalilikupan ng kung anong bagay, no, dahil sa kasalanan. So, mga kapatid, sinabi din ng ating Panginoon, no? Pag nandoon na siya sa kabila, umakyat na siya sa langit, ay paghanda na tayo ng matitirhan. Diba? Magre-ready siya ng matitirhan natin. But din, ang tanong ulit, paano tayo makakatira doon kung dito pa lang sa lupa ay hindi na tayo pwedeng tumira sa lugar na nire-ready niya sa atin, no?
Makapasok ka ba dun sa lugar kung saan inihanda niya sa atin kung yung katawan natin ay puno ng putik? Imagine natin mga kapatid, those places are very nice place, no? Kahit na sa ordinaryong buhay natin dito sa mundo, or sabihin natin buhay natin dito sa mundo, makapasok ka ba sa kwarto o sa bahay ng, halimbawa ikaw yung guest, no? Ano ba, makakapasok ba tayo kahit na yung galing tayo sa kung saang maruruming lugar? Siyempre, maiisip din natin, nahihiya din tayo na pumasok dahil yung kalagayan natin, pagpasok natin, ang ganda ng bahay, no? Ang bango. Di ba? Yun din. Kahit na masabihin ng ating Panginoon na pinaghanda ko yun ng matitirhan, but tayo ba, handa rin na tumira doon? Yun ang tanong. So, dapat, kailangan nating i-examine ba, no, ang ating sarili. Kumbaga, kung itong mga bagay na sinasabi ng ating Panginoon ay bagay ba sa atin, kaya ba tayo? At dito, nagsabi pa, tinanong pa ni Tomas, no, Panginoon, hindi po namin alam kung saan ang kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Diba? Of course, tayo din nagtatanong, paano ba tayo makapunta roon? Hindi natin alam yun kung saan yun. No? In our way of life, no? Paano tayo makakapunta doon, no? Anong sagot natin, Panginoon? Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Simple. I am the way, the truth, and the life. Eh, kung hindi tayo sumunod sa Kanya, paano natin matutuntunan o malalaman ang lugar, no? Paano tayo makapunta roon kung hindi naman tayo sumusunod sa Kanya? Alalahanin natin ang sabi ng ating Panginoon, walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Oh. Di ba? So that's a big question for us. How can we follow, no? Kung tayo mismo ay wala sa ayos.
Wala tayo sa rail track, no? 'Di ba? Kung i-compare natin yung train, 'di ba? May rail. Tuloy-tuloy 'yun. Hindi maaring lumihis 'yun. Lumihis man, aksidente na kung may diferensya yung rail. Ngayon, yung rail natin, kamusta kaya yung rail natin? Pag nilaya natin, mga kapatid, itong salita ng ating Panginoon, lalo na yung sinabi niya that ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Wala nang iba. Ang ating Panginoon dito ay nag-aanyaya na sa lahat ng oras, lahat ng bagay, ano man ang buhay natin dito sa mundo, dapat nakafocus tayo sa Kanya. Whatever we do, no, whatever things we are doing, dapat hindi natin makaligtaan na nandyan siya, yung mga patnubay niya sa atin, yung mga gabay. Yung sinasabi niya is our life, no? Sa kabilang buhay. Dito sa mundo, marami tayong struggle dito. At alalahanin natin, mga kapatid, ang pagsunod sa ating Panginoon ay hindi madali. Hindi madali. Hindi pwede yung maniniwala ka lang, ligtas ka na. O okay na sa ating Panginoon. Hindi ganun, mga kapatid. Hindi ganun kadali. That's not the easy way, no? Dapat natin din mag-sacrifice tayo. Gawin din natin yung part natin para makasunod sa Kanya. So sana naway itong paanyaya sa atin ng ating Panginoon na hindi lang sa bibig, hindi ilagay natin sa ating puso't isipan na walang ibang makapagdala sa atin sa kabila, sa lugar na inihanda ng ating Panginoon. Walang iba na makadala sa atin doon kundi siya lang. Because ulitin ko, ang sabi niya, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay.
So, sa ating buhay, ano bang merong daan tayo? Are we tracking the path na binigay sa atin or inihanda ng ating Panginoon? At anong katotohanan, no, na mayroon tayo sa ating buhay? Are we truth to our belief, to our faith sa Kanya? Or nagdududa pa tayo? No? Ito ang faith sometimes masasabi natin na fragile ito eh, dahil kunting problema, kunting ano lang, pagsubok, bumibigay na tayo. Kasi wala tayo sa katotohanan eh. Diba? At ano bang merong buhay tayo ngayon? Are we in the life na gustong mangyari sa atin ng Panginoon? Or yung kanyang kalooban? Yung buhay natin ba sa kalooban ng Panginoon? Maraming bagay dito sa mundo that sometimes ibang din-discourage tayo, no? Lalo na sa mga kabataan ngayon, para bang wala na silang panahon para dito, para mag-focus sa ating Panginoon. Bagkus makikita mo, bata pa may hawak ng gadget, no? Mas nagtitrending pa yung mga pinupost doon sa social media, no? Na minsan wala ring kabuluhan, di ba? Pero yung mga pinupost na patungkol sa Panginoon, eh wala. Parang wala lang. Mas lalong naghuhumaling ng mga kabataan, ng mga tao ngayon sa mga panibagong technology, no? Wala na, no? Everything in this world ay gano'n na. Sabi, ano yun, yun talaga, eh, nasa millennia na tayo, nasa modernization na tayo. Yeah, hindi naman masama yun, but then, yung bang nakalimutan na natin, no, yung nagbigay sa atin ng ganong mga biyaya, no?
Kaya minsan yung buhay natin ay pariwara, no? Nagiging ibang, kumbaga sa ano, pitak-pitak na dahil dito. But din mga kapatid, ang ating Panginoon ay walang sawang nag-aanyaya sa atin, nagre-remind sa atin that kung gusto natin magkaroon ng buhay na walang hanggan, ay sumunod po tayo sa Kanya. Huwag natin kalimutan, before we go to bed, ay manalangin po tayo sa Kanya. Sa umaga, ganon din. Humingi tayo ng gabay sa Kanya at kung maaari lang, tanggapin natin siya everyday. Nandiyan lang siya sa churches natin. Ang presence niya, no, sa Holy Eucharist. At hindi lang ganyan tayo natapos, gagawa rin tayo ng kabutihan sa ating kapwa. So, mga kapatid, sana nawa itong ating ebanghelyo sa araw na ito ay makakatulong po sa atin para po natin mabago kung ano man ang buhay meron tayo ngayon. O, hindi pa huli ang lahat. Ang ating Panginoon ay open arms, bukas ang palad, na handang tumanggap po sa atin. So, yun lang po mga kapatid. Marami pong salamat. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga masugid natin, ng mga taga-subaybay, mga tumatangkilik sa ating munting channel na ito. Sa lahat ng walang sawang nagsishare ng ating mga videos, sa mga subscribers natin, at lalo-lalo na sa mga bago nating subscribers. Sa lahat-lahat, marami pong salamat sa inyo. Wala kami dito kung wala rin kayo. So sana naway, ang Banal na Espiritu, ang mahal na Panginoong Hesukristo ay gagabayan po tayong lahat, ang buong membro ng ating pamilya sa araw-araw nating pamumuhay, sa ating paglalakbay dito sa mundo.
Ilayo po tayo lahat sa anumang kapahamakan. At wag lang po natin kalimutan na kumapit lang po sa patalim ang salita ng ating Panginoong Hesus Kristo. Marami pong salamat at God bless po everyone. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Lumapit ka, manahan ka, halina sa aking piling. Tinatawagan ka, banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka.
Prayer for the indwelling of the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Spirit, powerful consoler, sacred bond of the Father and the Son, hope of the afflicted, descend into my heart and establish in it your loving dominion. Enkindle in my tepid soul the fire of your love, so that I may be wholly subject to you. We believe that when you dwell in us, you also prepare a dwelling for the Father and the Son. Deign, therefore, to come to me, consoler of the abandoned souls and protector of the needy. Help the afflicted, strengthen the weak, and support the wavering. Come and purify me. Let no evil desire take possession of me. You love the humble and resist the proud. Come to me, glory of the living and hope of the dying. Lead me by your grace, that I may always be pleasing to you. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal lumapit ka, Tinatawagan ka. Banal mong presensya, Espiritu, Banal manahan ka, Espiritu, Banal kailangan ka. Patnubay mo't gabay sa amin ay alay.
Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. La tua parola è lampada al mio piede e la luce il mio cammino. Ang iyong salita ay liwanag ng aming paa at ilaw ng aming daan.